Ano-ano nga ba ang hindi magandang maidudulot ng paghiga o pagtulog ng nakadapa? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Lahat tayo kapag natutulog o hihiga ay may mga kanya-kanyang posisyon para makatulog o makapagpahinga. May nakatagilid sa kanan o kaliwa, may nakatihaya at mayroon namang nakadapa. May mga tao na komportable sa kanilang posisyon ng paghiga para makatulog. Pero alam nyo ba na sa lahat ng posisyon sa pagtulog, ang nakadapa ay mayroong hindi magandang maidudulot sa katawan dahil maaaring makaranas ng paninigas ng leeg o stiff neck at maaaring magdulot ito ng pananakit ng likod at balikat. Maaari ding makaranas o mahirapan kang huminga at sumakit ang ulo paggising. Maaari ding makaranas ng pamamanhid ng kamay dahil nadadaganan mo ito at naantala ang sirkulasyon ng dugo. At ang pagtulog ng nakadapa ay prone sa pagkakaroon ng wrinkles dahil ang iyong mukha ay nakakompress against sa pillows o unan. Kaya para hindi makaranas ng hindi maganda sa katawan, paggising ay iwasan ang paghiga ng nakadapa. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.